Magkasubukan tayo dito ng argumento ng katotohanan at ng mga detalye kung hanggang saan ho ang pinakadulo nitong pinasok niyong kontrobersiya.
Kung nakikilala nyo ang taong ito na si Marlo Dalisay ng Abante, na isa sa tumawag at nag-interview kay Senador Rodante Marcoleta, na napagsabihang tanga dahil di umano sa mga tanong nito, na hindi katanggap-tanggap kay Marcoleta dahil sa isyu ng asawa niya na nauugnay kay Discaya, na tila ba tinuturuan pa nito si Marcoleta na dumistansya dahil sa isyu ng kanyang asawa sa investigasyon, na ipipilit ang kanyang sariling dahilan na ikinagalit ni Marcoleta at napagsabihan siyang tanga. Ano ang motibo nito upang magtanong ng ganito sa isang senador, na ipinakikita nito na mas magaling at mas marami siyang alam kesa kay Marcoleta? Eto, panoorin nyo ang nakakagigil na pagtatanong ng taong ito.
Sen, ano ho ba ang description nung binabanggit nyo kaninang independent director?
Hindi rin nyo alam.
Well, may mga idea ho kami, pero mas maganda ho sa inyo nang galing yan.
<laughs> Yung independent director, unang-una, wala kang pagmimay-ari sa isang kumpanya. Dapat ganon. Pangalawa, wala kang kinalaman sa management. Pangatlo, kailangan wala kang relasyon by consanguinity, second degree civil affinity sa mga shareholders.
Opo.
Kaya dapat independent ka. Ang tungkulin mo lang kung sakaling may kakayahan kang mag-advise sa good governance, ma-protection ng mga minority shareholders. Ito kasi ang hinihingi ng Insurance Code of the Philippines. Nagkataon na siguro gusto nilang ganun ang maging kalagayan ng asawa ko. Hinirang nila ng gano'n. So pumayag naman. Anong masama doon? Ngayon, ang insurance company, lahat naman nagko-cover ng kahit anong mga kumpanya sa lahat ng mga industriya, lahat ng sektor ng ating ekonomiya, pati sa transportation. Lahat. O eh bakit naman gagawa ng usap ang asawa ko para lang makakuha sila ng ipupukol sa akin?
Pero hindi ho ba dapat, Senator, manggaling din sa inyo ang delikadesa na, uy, yung asawa ko, ano nito eh, kumbaga nagsiservisyo dito, meron siyang, kumbaga, transaksyon dito, hindi kaya marapat na ako dumistansya muna?
Ganyan na karumi. Sino? Sino di distansya?
Kayo po, dito sa ginagawang investigasyon sa Senado.
Bakit? Meron ba akong kinalaman dun sa mga insurance companies?
Delikadesa nga po, Senator, kasi misis nyo po yung nandun. Siyempre, may kukunik-kunik na ho yan.
Eh kung ganyan kayong mag-conclude, independent nga eh. Kaya tinatanong ko nga sa inyo kanina eh, kung naiintindihan ninyo eh.
Kaya nga po nagtatanong din kami, delikadesa din ho yung binabanggit namin dito.
Hindi pinag-uusapan ng delikadesa dahil wala akong connection doon.
Wala na ho ba tayong ganun?
Ang asawa ko independent.
Yun nga po, asawa niyo yun eh.
Oh, eh, nakikipagdebate ka pa sa akin eh. Akala ko ba, ano ka, magtatanong ka lang.
Nagtatanong din po kami, pero ipo-point out ko rin po yung argumento namin dito.
Kapag sinasabi mo kasi delikadesa, parang may connection ako eh. Wala nga eh. Naintindihan mo yon?
Sige sir, salamat na lang po.
Tanga.
Oh, inabot ko pa yon, Sen. Tinawag mo kami ritong tanga. O di ba, ano yan? Yan ba yung mambabatas na ano? Ibinuboto nyo? Hindi nga niya masagot yung word na delikadesa eh.
Mm.
Ano to? Ay, nako.
Oo.
Natulingan na. Di ba abogado to? O di ba?
Abogado.
Asal ba ng matinong abogado yan? Oh my God.
Oo. Siguro tayo muna ay
Whew.
Magbabalik tayo. Magbabalik
magbabalik tayo
Oh my
muna tayo.
dahil Lunes na Lunes ay
God. Huwag niyo kaming gagani-ganitohin dito. Akala nyo kami makakasama sa mga naloloko nyo, nagugulat nyo. Ibahin nyo kami rito ho.